Uh, our Commandant, Admiral Artemio Abu, would like to extend yung uh, kanyang pakikiramay, no, uh, sa mga pamilya nung namatay ang mangingisda. Uh, pangalawa, uh, I would like to uh, clarify also, no, na ito ay uh, nangyari sa may uh, karagatan ng uh, Pangasinan, no? Um, it's not within the immediate vicinity ng Bajo de Masinloc. So I would like to um, uh, correct that statement na una naming nailabas, no? Uh, na inuugnay natin ito sa Bajo de Masinloc. But uh, definitely, uh, if you're going to uh, plot yung area na uh, kung saan nabangga itong ating mga mangingisda, ito ay may distansya na one hundred eighty nautical miles from Agno, Pangasinan. So mas malapit siya sa Pangasinan kumpara sa Bajo de Masinloc. Now, kung ang question is uh, if we already have information to say uh, whether the accident was intentional and deliberate or uh, talagang aksidente lang. As far as the initial information that we have right now, no, uh, we can say na hindi naman ito talaga deliberate. At the same time with um, the testimony, no, ng ating mga nakasurvive na mangingisda. Uh, sila rin mismo nagsasabi na in this particular time na nangyari to, um, masyadong madilim ang area, pangit ang panahon, so there is a possibility na hindi nga sila napansin.
So sir, yung labing isang mangingisda naman na nakaligtas, kumusta naman po ang kanilang kalagayan ngayon?
Well, um, right now, ang ating uh, eleven uh, survivors, no, na fishermen, naka, as what we reported yesterday, no, nakabalik naman sila sa Pangasinan gamit ang kanilang mga service boats. They were also uh, able to um, recover yung uh, uh, dead bodies ng kasamahan nilang tatlo. Uh, sa kasalukuyang panahon ngayon, nakabalik na sila ng Zambales. Um, I know for a fact na ang ating um, local government, no, uh, ng Subic ay uh, nag-reach out na sa ating uh, mga survivors na ito. At uh, ang butihing uh, alkalde ng Subic ay nagpaabot din ng kanyang tulong sa mga mangingisda na ito.
Um, Commodore Tarriela, I just want to uh, make it clear po, paki-clarify, kasi syempre may agam-agam po ang mga kababayan natin, ano, dahil alam natin na meron tayong alitan dyan po sa West Philippine Sea uh, versus China, and recently nagtanggal po tayo ng mga barrier dyan. At uh, ngayon may ganito pong insidente. At ang sinasabi niyo po, malinaw po na ito po ay isa lamang aksidente at walang kinalaman sa China?
Yes, uh, totoo yan. Uh, ito ay isang aksidente, walang kinalaman sa China, hindi ito nangyari sa Bajo de Masinloc, uh, hindi ito yung uh, mga naglabasang spekulasyon nga kahapon, no, na baka daw Chinese Maritime Militia or Chinese Coast Guard ang deliberately na nag-ram ng uh, uh, bangka ng ating mga kababayang mangingisda. Uh, as I said, no, hindi ito nangyari sa immediate vicinity ng Bajo de Masinloc. Uh, masyado itong malayo sa Bajo de Masinloc. Uh, at the same time, it's not um, deliberately um, rammed as uh, what was speculated by uh, some, no? At hindi ito Chinese Coast Guard or Chinese Maritime Militia. Uh, with, with regard to our uh, vessel of interest, uh, we will be having a press conference uh, this afternoon. Uh, we will be presenting the facts uh, ng aming investigation. Um, I don't want to preempt right now kung ano man yung uh, mag- masasabi ng ating mga maritime casualty investigator um, later today. Uh, but definitely, um, what we can assure the public is that um, in our initial assessment, uh, this is purely accidental. Um, at the same time, the Chinese uh, story, no, na ni-speculate ng iba ay hindi naman ganito nangyari dito.